Ngayong umaga dahil atin pong makakapanayam ang mismong kalihim ng Department of Labor and Employment. Wala pong iba kundi si Secretary Bienvenido "Benny" Laguesma. Secretary, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Secretary.
Ay, magandang umaga po sa inyo at magandang umaga din po sa inyong mga taga-tangkilik at taga-subaybay.
Opo, si Laika Cuevas po ito at si Jen Patrolla. Sa ngalan po ni Jerry Ibanez, magandang umaga po. Ulitin ko lamang po.
Ay, Laika and Jen, magandang umaga po sa inyong dalawa.
Opo, magandang umaga po. Ito nga po, kababasa lang po ng aming balita na batay po dito sa, ang sabi po ni Ambassador Romualdez ay 24 na Pilipino po ang napadeport. At ang una niyo pong pahayag ay tutulungan po ito ng DOLE. Ano po ang mga tulong na ibibigay ng DOLE sa mga Pilipino po na ito?
Una po, Jen at Laika, pagliliwanag po, nang tinanong po ako kung ang pamahalaan daw po ay handang tulungan ng ating mga kababayan, lalo na po yung madideport. Sinabi ko po na handa po lagi ang pamahalaan at ang mangunguna po dito dahil sila po ay considered ng mga overseas Filipino workers, mangunguna po dito ang DMW at nandyan po ang ating DFA. Kagaya ng nabanggit ninyo, mismong si Ambassador Babes Romualdez na nakabase po sa Washington ang nagbigay po ng impormasyon. Ang aking pong binanggit ay may kinalaman po sa complementary efforts po ng DOLE. At akin po ring nabanggit kahapon na pangunahin ang DMW dahil meron din pong attached agency na OWWA. Sila po ay mayroong reintegration program. Subalit pag narito na po ang ating mga kababayan, tutulong po, sasali po ang DOLE sa pagbibigay ng assistance sa kanila. Aalalay po tayo dun sa mga ginagawang efforts ng atin pong DFA at ng ating DMW. At normally po, sa pangkalahatan, ang naipagkakaloob po na tulong ng DOLE bilang suporta sa DMW at saka sa DFA, yung pong may kinalaman sa employment facilitation, provision po ng livelihood projects at pagtingin po kung ating mga kababayan ay talagang nagnanais na magtrabaho sa atin dito sa ating bansa. Kasi normally po, Jen at Laika, pag nagpagtrabaho ka na po sa ibang bansa, parang gusto mo lagi ka nandun magtrabaho eh.
Opo.
At maaari pong mangyari yan ang atin pong DMW, magdadaos din po siya siguro ng specific na job fair na ang mga lalahok ay mga manning agency o kaya naman po ay mga placement agency may kinalaman sa overseas employment. Yun po karamihan ng aming nakikita, obserbasyon po namin, pag may umuuwing mga kababayan tayo o mga nare-repatriate o bumabalik dito, ang lagi pong pangunahin na kanilang gustong puntahan, overseas employment po uli.
Secretary, makumpirma ko lamang po, no, yung latest count po kasi from Ambassador Jose Manuel Romualdez office ay nasa 24 po na Pilipino. Ito po ba ay nadagdagan pa o may hinihintay pa po ba tayong uuwi pa dito sa Pilipinas?
Wala po akong personal na impormasyon may kinalaman sa karagdagan. Pero ang batid ko po ay nakatutok sina Ambassador Romualdez at kanyang mga katulong doon po sa ating embahada upang mabigyan po ng paggabay at alalay ang ating mga kababayan na maaari po nga mapabalik dahil mayroon po silang issue may kinalaman sa kanilang status at sila po ay undocumented. So natatandaan ko po na may panawagan din si Ambassador Romualdez na makipag-ugnayan sa kanilang opisina sa ganun mabigyan nila ng karampatang tulong.
Opo, Secretary. Sa ngayon po kasi 24. Sabi nga po natin, no, 24 yung latest count. Pero po ang sabi sa mga report, merong 300,000 undocumented Filipinos po sa US. Sakasakali man po na ito ay mapauwi lahat, ang DOLE po ba ay handa na tulungan ang mga Pilipino po na ito?
Eh, uulitin ko lang po, aalalay po kami, tutulong po kami doon sa efforts na gagawin ng DMW at DFA. Kasi kung sila po ay naririto na, dapat po kung may mga available na programa at ika nga'y mga resources ang atin pong Department of Labor and Employment, gagabay din po kami, tutulong din po kami sa kanila. At sana amin pong maipagkaloob yung tulong na magbibigay din sa kanila ng bagong umaga, bagong buhay. Pero yun nga po, ulitin ko lang, batay po sa aming mga naging karanasan sa mga nakalipas na panahon, yung pong mga bumabalik, whether documented or undocumented na Filipino workers, lagi pong pangunahin na makabalik sa ibang bansa o kaya makabalik sa pinanggalingan nila at magtrabaho po overseas at hindi po nagiging pangunahing opsyon nila ang trabaho sa ating bansa.